Halimbawa, after ng pagra-rap, halimbawa matanda ka na, ano na ang gusto mong tahakin? Rap pa rin ba o magnenegosyo o
Hindi, siguro baka tungkol pa rin sa music, ano, baka mag-produce ako ng
Magnenero. Security guard.
Ah, producer, oo.
mga, ah, mga tulungan ko yung mga artist sa'min, the same time business.
So
Tatakbo rin kung kaya.
Oh, ikaw?
Tatakbo rin.
After ng M M A, ano na ang gusto mong tahakin?
Tutulungan ko yung mga oo.
M M K.
Ako negosyo siyempre,
Para
Negosyo, anong klase?
oo.
iyakan naman.
Eh, siyempre ano pa
Naalala mo kaya? <laughs> M M K.
<laughs> Ano?
related pa rin sa fitness 'yan siyempre, ayan, oo, gym 'yan, tayo tayo ng gym siyem siyempre.
Oh, ah, so coach gano'n, gym. Ah, yun magandang negosyo, gym.
Tsaka ano, magwo-workout tayo dun kaya tsaka pangarap ko talaga magkaroon ng farm siyempre.
Park, oo.
Ah, gusto ko
Siyempre
Para may
parehas tayo, ah.
farm, magpapahinga ka na
pasyalan, no?
Parehas tayo.
lang na 'di ba puta pa chill-chill ka na lang dun.
Farm. Ikaw Kuya Dave, after ng showbiz, ng music, ano gusto mong gawin?
Oh. Gusto ko talaga maging direktor.
Ah, okey.
Pero mukhang hindi ko naman yun matutupad dahil nawala na yung interest ko sa mga movies. Ah, siguro scientist.
Scientist.
Oo, scientist.
Anong partikular na sanga ng science?
Kala ko is
Physics?
Um, teka lang.
M L, Science and Health.
Hindi, hindi. Apat kasi yung branches niyan eh.
Oh.
Ah, apat?
Oo, yung science.
NASA.
Putang hindi ko alam 'yan, ah.
NASA.
Yung iba nilipat na sa ano eh, Tuguegarao, yung isang <laughs> branch. Nag-extend sila.
Sa province na.
Nag-extend sila ng isang branch doon.
Tangina.
Tanginang yan.
So, ano?
Ulologist.
<laughs>
Hindi, ano?
Ulologist.
Ulologist.
Walang ulol. <laughs>
Ulologist.
Ano, vulcanizing.
Ah, alam ko na.
<laughs> Vulcanologist.
Volcanology.
Alam ko na yung sa'yo, Kuya Dave.
Master of vulcanizing.
Ano, trucking tsaka construction, no, ang gusto mong tahakin.
Ano, ba, pwede sa trucking. Kasi mahilig akong mag-truck
Ah.
Contracting.
ng mga ano eh, ng mga sniper, yung mga...
Hmm, pero mabilis kang tumakbo?
Hindi, mabagal. Siyempre, may edad na tayo.
Uy, paano paano mong gugustuhin yung track and field kasi yun 'di ba, takbo?
Truck and field.
Hindi, ano.
Paano?
Okay!
Okay.
Sabi ko sa inyo puta.
Oh, pistol.
Enfield.
After ng rap battle, sa labas nito, anong ah, after nung gagawin?
Mag-iisda po.
Mag-iisda.
Tangin.
Fish lover.
Fisherman.
Fish, pistolero ka na.
Hindi, negosyo.
Fish lover.
Negosyo, no?
Magnenegosyo, syempre.
Anong klase?
Oo.
Isda.
<laughs>
Isda pa rin. Hindi, ano.
Enthusiast ka na eh.
Pet shop.
Ketchup.
Hindi, joke lang, ano.
Pet shop, pwede.
E-commerce pa rin.
Pwede rin pet shop kasi mahilig siya sa hayop eh.
Pero pet shop. Pwede rin sa pet shop.
'Di ba may mga aso siya, isda. Ah, per, ikaw?
Ano, may-ari ng gallery.
Ah, ga- art, no?
Yan, putang ina idol.
Art. Oh, art pwede, pwede.
Meron ka naman sa cellphone mo ah.
Sino kasi? Galileo Gallery. <laughs> Galileo Gallery.
Galileo Gallery.
Smag, ikaw. Eh, ito, magra-rap to. Pag, kahit tumanda na to, magra-rap pa rin.
Hindi, na-after Misol. Na-after Misol.
Hindi, after nga ng rap eh.
Ay, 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 ay.
Ay, hindi, pagtapos eh.
Oh, Smag. After ng rap, halimbawa, after ng showbiz, ano na gusto mong tahakin? May iba ka pa bang gustong tahakin?
Yan.
Pagtanda.
Ako?
Oo.
Bukod tungkod.
Siguro gusto ko business na lang na hindi na masyadong lumalayo. Gusto ko tumanda kasama yung mga pamilya ko.
Yun ang magandang business.
Yan.
Tsaka med- medyo dapat din may habang nandito tayo talaga dapat sikapin natin. Sana lahat tayo maging okay na para mas mahaba yung oras natin kasama yung pamilya natin. Kasi matatanda na tayo, nahabol pa natin yung mga karir natin.
Oo.
Mismo. Diba?
Oo.
Masarap yun, nakapag ano na tayo, parenting, maayos na
Galing, galing, galing.
Oo, no?
ano.
Oo.
Yung early retirement ka na, no? Yung alam mo secure ka na, yun ang mas maganda, no?
Mas may oras ka na para matutukan mo yung pamilya mo.
Apo.
Mga business,
Ganda, ganda.
Yan na oh.
Oh, Mix, ikaw.
Asyendero.
Asyendero.
Yun, asyendero.
Ay, nagtitinda ng asin?
Oo, oh, asin.
Asyendero.
Asindero.
Tindero. Nagtitinda ng asin. Tindero ng asin.
Hindi, ano siya?
Doon na lang ako sa ano.
Ah, Don Romarico.
Yan, super rap.
Baka ala, baka alatin yung negosyo mo.
Utos na lang ako ng utos.
Pakundo.
Oo, yan, yan.
Benta nyo yun. Sunugin ang mga alay.
Ikaw, Jonas.
Ito, may ispa na to.
Tatayo ng gay bar to.
Parlor, parlor.
Hindi, kung pag hindi na ako nagra-rap, baka ano, baka avocado.
Parlor.
<laughs> Ano?
Avocado.
Ano? Avocado.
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 Ano, yung may shake o... Shake o yung...
Hindi, ako ano, music pa rin kapag kahit matapos yung, kahit di na ako bumabattle, music pa rin talaga.
Oo.
Music, no?
Oo.
Music is life.
Music, ano?
Kasi doon ko na ibibigay, doon ko la, ah, ano lahat ng mga gusto kong sabihin sa
Yan.
Oo.
kabaklaan ko eh.
Music for <laughs> music for life, pare.
Music for life.
Oo.
Ah.
Bading is real.
<laughs> So narinig nyo, yung mga ano ng ating mga Tondo
Bading girls eh.
Ikaw naman.
Boys. Ako?
Ikaw naman, siyempre.
Marami. Multiple eh. Multiple ako eh.
Gusto kong maging balawis. <laughs>
Ah, uh, <laughs>
Balawis ang puta.
gusto ko maging balawis.
Paglaki ko, gusto ko maging balawis.
Ako, ano? Gusto ko maging kupal.
Ako gusto ko maging gago.
Paglaki mo, ano gusto ko maging poste.
Hindi, sa akin, ano, ano pa rin. Siguro music. Yan. Music, producer.
<laughs> Ayaw mo ng P E?
Ah, uh, hindi. <laughs> Hindi naman. Mga radio ano, mga radio and television, editing something, mga ganun.
Ah, related sa music.
Basta tungkol pa rin sa music. Oo.
Radio acting, sago.
Kasi pag naggaganon ako, parang di ako nagtatrabaho eh. Nag-enjoy ako. Kahit otso, kahit otso oras ako nakaupo, parang saglit lang sa akin yun.
Oo, kasi gusto mo yun.
Pera tsaka passion, no, napagsasabay.
Oo, ma- ma- mapagsama mo talaga yung passion mo.
Maganda yun. Maganda trabaho.
Yun maganda to.
Minsan nga, dose oras ako nakaupo sa studio, di ko namamalayan eh.
Ilang minutes na yan?
Hindi, ibang, <laughs> ano to, ibang vlog to.
Ay, iba na. Sa akin kulang pa, putang ina, ulit.
Ayan. Ah, okay.
Sabi ko, ulit.